Alright, may panonoodin po tayo galing sa Pinas News Insider na ating bibigyan ng reaksyon at opinyon. Ito po ang title, na praning na lahat sa palasyo. Bongit Pinas, pinasok ng kasu, kasundaluhan, mga sundalo natin, nagpatawag ng emergency meeting. President Sara, wow, ang ganda ng ano. Well, ako, pangarap ko maging presidente po si V P Sara kung ibibigay yan ng Presidenteng Marcos. No? Parang, uh, ewan, pero para sa akin, parang malabo yon dahil uh, itong Marcos administrasyon ngayon, hindi natin alam kung nasa tama pa ba ang kanyang mga desisyon.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan.
Okay, game.
Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Excuse me po. Maraming maraming salamat sa ating Fiber ni Juan. Sir Friends! Nahiya na ako mag-chat sa'yo eh, pero alam mo na, di ba? Makikita naman yung mga views ko eh. Okay, i-play na mo muna natin ere.
Ito ang mga balitang trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na dapat malaman ng taong bayan na pilit iniiba at ayaw di umanong ipalabas ng bayarang media sa publiko.
Yeah.
Pero bago natin simulan ang balita ngayon sa mundo ng politika sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin.
Tagilid lagi itong salamin. Alright.
At eto na nga mga kababayan.
Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ang balita ngayon. Title, Huwag tayong magpadala sa ingay ng kasinungalingan. Sa gitna ng lumalakas na mga usaping destabilisasyon at kaliwat kanang akusasyon sa garapalang korupsyon sa gobyerno, nanawagan si Marcos Junior sa Armed Forces of the Philippines na manatiling tapat sa saligang batas, excuse me, at huwag magpagulo sa ingay ng kasinungalingan.
<laughs> So, ang sa akin, ano, kung halimbawang uh, itong mga sundalo ho ng Pilipinas, pag ito bumaliktad, wala na talagang makakapitan si P B B M, ano? Eh, depende daw yun, eh, no? Kasi kung ang uh, mga sundalo ho natin, eh, magpapagamit din, wala rin <laughs> kung magpapagamit. Pero sana maging tapat itong mga sundalo ho natin. Huwag silang magpapasilaw sa pera. Yan lang ho ang ating request sa mga sundalo ho natin. Kasi ako, ginagalang ko talaga yan.
Sa kanyang talumpati sa tradisyonal na hapunan Kasama ang A F P Council of Sergeant Majors sa Malacanang nitong November twenty-eight, so kahapon.
Oh. Oh.
Binigyan diin ng Pangulo na ang katatagan ng Republika ay nakasalalay sa tapang at katapatan ng mga nasa uniform service.
Nito lang. Wow. Parang nanunuyo na. <laughs>
So ito ang sabi niya. Huwag tayo magpapadala sa ingay ng kasinungalingan, tumindig tayo sa katotohanan.
Wow!
So ano ba ang totoo?
Wow!
Ang katotohanan ay wala akong kinalaman sa korupsyon na issue ngayon. <laughs> Malinis ako. Uh, si Zaldy Co sinungaling.
<laughs>
Si Senator Imee, hindi ko kapatid yan. <laughs>
Biglang naging hindi na kapatid, eh, no? Wala na, tabla-tabla talaga. Pagdating pala talaga sa, ano, sa politika, no? Lalo na pag padungisan ang gusto ninyo. Ito yung opinion ko lang, ha. Padungisan kayo, parumihan kayo, no? Talagang tabla-tabla, eh, di ba? Pag parehas kayong magnanakaw, tabla-tabla tayo. Yan. Yan ho ang nakikita ko sa politics.
Nagsalita. Ito ang katotohanan. Malinis ang iyong Pangulo.
<laughs> Mm.
Something like that, di ba? Eh, sabi niya, sinungaling yung mga paratang sa kanya, nasa kanyang katotohanan.
Ah.
Dagdag pa niya, hindi dapat matinag ang A F P sa gitna ng mga pagbabago at kaguluhan na pinapalala umano ng misinformation networks.
<clears throat> Parang natatakot si P B B M, ah.
Uh, sabi niya, despite these waves of changes, your purpose remains unchanged. Remain loyal to the Constitution, protect the Republic and all Filipinos.
Sabi ni Wow.
O,
Ewan ko lang, ah, kung makikita ng mga leader natin ng mga sundalo na talagang naiipit na ang Pilipinas at, ah, biruin mo kapatid, magsasalita ng ganun para sa kanyang kapatid, nakababatang kapatid. Hindi ho basta-basta yun, no? Kung sinasabi ng karamihan, sinisiraan ni Madam Imee itong si Bongbong Marcos. Para sa akin, hindi. Bilang kapatid mo, gusto niya na magbago ang kanyang kapatid na nakababata. Eh kung totoong lulong yan sa illegal powder, kawawa ho ang Pilipinas. Bukod sa kawawa siya, kawawa din ang Pilipinas. Kasi mga kapatid, kapag ka gumagamit ka, hindi na talaga nagiging maganda ang mga desisyon mo sa buhay. Lahat po kung ano-ano na lang. Biruin mo, kinakausap niya tatay niya, di ba? O, bumu-, ara-, paano ba? Araw-araw ba o gabi-gabi o nananaginip? Iba na yan eh. Iba na ho tama pagka ganyan. Malamang eh, namimiss niya na yung tatay niya. Di ba? <laughs> Namimiss niya na eh. Nakakausap ba naman niya?
Tanggalin nga muna natin salamin ko, tayo medyo tabingi. Ano? Kaya nakikita ko iba na talaga ang tama ng ating presidente. Talagang namimiss niya na yung kanyang tatay.
Ito tayo mag-ano maya yung protect the Republic and all Filipinos.
Sakit sa mata.
Sa kanyang mensahe, iginiit niya na kailangan niya ang tiwala at suporta ng hukbong sandatahan upang mapanatili ang kaayusan sa bansa.
Ah, hindi. Kailangan niya ang mga kasulanduhan na yan, mga sundalo natin, kasi nga, kapag bumaligtad yan, magiging tagilid siya. Di ba? Pag yan kumampi kay V P Sara at nala-, nararamdaman na nila at nakikita na rin nila na, aba, wala nang kwenta ata tong, uh, pamumuno ng presidente. Ah. Sample lang, ah, sample. Iwan na natin yan, tara, bachi na tayo. Huwag ganyan, pangit yan eh. Pangit ng pamumuno niyan eh. Halimbawa lang, eh di yari siya. Kaya siguro, kailangan niya magsalita ng ganyan bilang pamumuno, bilang ay-, ayaw niya, durog-durog yan pag bumaliktad yung ano, ibig kong sabihin sa durog-durog, eh, wala na, baka mahirapan na siyang kumapit sa kahit na kanino pag nawala yan. No, eh, depende na lang yung, yung mga P, may, may P N P pa pala, no. Pero sir, sa mga ano dyan, sa mga officer natin dyan, sir, siguro naman mas matatalino pa kayo sa mga vlogger. Siguro naman mas may mga utak po kayo. Mas meron kayong mga tamang pag-unawa sa ating batas. Sana lang ho, ano, sana lang manaig po yung inyong damdamin para sa konstitusyon, para sa Pilipinas. Kasi ho, kawawa na ho mga mamamayan natin. Biro mo, bilyon-bilyon na nawawalang pondo. Palibhasa, hindi nakikita ng mga mahihirap nating kapwa Pilipino. Hindi nila nahahawakan yung bilyon. Hindi nila alam na pwede na silang humiga. Gumawa sila ng bahay na gawa sa pera. Ganun po kadami yung mga perang nawawala. Kasi iba, wala, hindi ho nagkakaisa eh. Kasi yung mga kakampwit, ang gusto din nila, eh ayaw nila si V P Sarang maupo. Yun ang gusto nila eh. Ayaw namin maupo si V P Sara. Kaya ayaw nila ng Marcos resign. Kaya nagmumukha sila ngayong clown. Para sa aking pananaw, lalo naman yung tagapagligtas sa kabila. Dati ayaw nila sa kakampwit, pero kung makahimod na sila ngayon, di ba? Kadiri nga sila eh. Alam na nilang masama yung mga pinagagagawa nila, banat pa rin sila. Yon, ang pangit po sa gobyernong ito. Para sa akin, ano, hindi nakikita ng iba to eh. Palibasa, busy sila sa trabaho, busy sila sa kung ano-anong mga bagay. Uupo lang sila, manunod lang sila ng mga bias media na pinapasama ang imahe ni V P Sara. Yun lang madalas ho kasi ang ginagawa nila. Kaya hindi nila nakikita yung tunay Pumupunta ba sila sa Facebook ni V P Sara? Hindi. Nanunood sila sa mga bias media. May bias media na isa doon, nagre-, parang nagrereklamo na rin. Itong Pilipinas, ganito, ganito na. Naghihirap na, ganyan na, ganyan na. O yun naman pala eh. Kaso pinagtatanggol nyo pa rin eh. Alam nyo na nga masama nga pinagagagawa nila, sige pa rin kayo. Doon naman sa mga nagtatanggol sa kabila, alam na nilang mali, pero sige pa rin sila. Dadamay nyo pa ang Panginoon. Salamat sa Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Tas pero alam mo masama yung pinanggalingan ng pinagsusweldohan mo. Wala. Etong Pilipinas ho natin ngayon hanggat hindi nagkakaisa, walang hong, wala, walang mangyayaring maganda. Wal, napakayaman ng ating bansa, ang gaganda ng mga kalikasan natin. Ang daming mga makukuhang yamang mineral. Tapos nakukurakot lang. Tama ba yung sinabi ko? Ay, tuloy-tuloy na natin to mga kapatid.
Tama ito. Ang makakapagpapanatili sa Pangulo sa kanyang pwesto, walang iba kundi ang A F P, of course, P N P.
Ah, ah, A F P, P N P, kaya pala ay, kaya pala sinusuyo, malamang bigyan lang yan ng magic mga pa-, one hundred billion. Malamang magiging loyal lalo yan sa konstitusyon, no? Ang ating mga sana lang, sa ako ginagalang ko talaga mga kapulisan, kahit sundalo, dahil nagbubuwis ho ng buhay yan para sa ating Pilipinas. Pero sir, pag may nakikita kayong mali, minsan ba-, ba-, batok-batokan nyo rin yung mga, uy, ginagawa mo, sinisira mo konstitusyon ah. O, mga ganun ba? Eh, wala. Kaso kung magkakakampi-kampi sila, wala.
Sabi niya, I know that you will stand and walk alongside me in carrying this responsibility.
Wow. Ah, suyong-suyo talaga ni P B B.
Naging malinaw sa pahayag ng Pangulo sa gitna ng umiinit na politika, mga investigasyon at mga aligasyon ng katiwalian at revelasyon ng kanyang kapatid na gumagamit, gumagamit umano siya ng pulburon.
Mm. Mm. Oh. Bakit yung mga kasun-, kasulanduhan natin, ba't nabubulol ako dun? Tagal na yun ah. Kasu-, kas-, kasulanduhan. Basta mga sundalo natin. Kayo ba sa mga sir, hindi nyo ba pwedeng sabihin na, uy, magpa-drug test ka naman, Mister President, para naman mapanatag kami, mamaya, totoo yung sinasabi ng kapatid mo eh. Di ba? Sir, baka naman po. Ganun ho sana, ano?
Umaasa siya na mananatiling steady ang A F P, hindi sa ingay, kundi sa katotohanan at mandato ng saligang batas. Ayos ha? <laughs> Okay, so, hindi ito mga general. Itong kausap ng Pangulo. Uh, Sergeant Majors. Sila po, ang pinakamataas na ranggo ng isang enlisted personnel is Sergeant Major. Uh, tawagin namin sila na ano, itong mga Mga non-commissioned officers, they are the backbone of the army. Malala ko nung tinyente ako, no, bagong pasok ako, nineteen, nineteen eighty-four.
General yan, mga kapatid.
Punta kami sa Army Chief of Staff, General Oropesa. Yung advice niya sa amin, uh, hindi ko makalimutan is, learn from your sergeants. They are the backbone of the army. Tinandaanan ko yun. Kaya nung bagong tinyente ako, nasa field ako, bagong report ako sa Agusan del Sur, nagtatanong ako sa mga sarhento. Kahit totoo, official ako, mas mataas ang ranggo ko sa kanila, sa kanila. Kaya lang yung experience nila, mahaba. Ako wala pa. Bagito pa.
Ah.
May gatas pa sa labi. Kaya nagtatanong ako.
Okey.
At dahil nakinig ako sa kanila, sa awa ng Diyos, nakasurvive ako sa aking thirty-four years sa military career dahil sa mga sarhentong ganito.
Oh.
Kaya ito, mga sarhento, Sergeant Major. Oh. Dagdag kaalaman na lang ha, private, ang pinakamababang ranggo. Private ng sundalo ha, private, private first class, corporal, sergeant, staff sergeant, technical sergeant, ano pa, master sergeant, and then senior master sergeant, and then sergeant, uh, chief master sergeant. Ang mga chief master sergeant, senior master sergeant, ito po yung mga mga sergeant majors. Uh, hindi pala ranggo yung sergeant major, it's a title. Siya yung pinakamataas na, kung ako, commander ako, tatawagin ko yung sergeant major ko.
Ah. <clears throat>
Ano, sergeant major, anong masasabi mo? Ganon. Iyon, punong-puno ng karanasan itong mga sergeant majors.
Ah, okey.
And to me, it's a good move. Tinawag ng Pangulo kasi ang lakas ng armed forces nasa mga sarhentong ito.
Ah, okey.
So,
May nagtitinda ata ng taho diyan. General Macañas. Sarap ng taho diyan, ah.
tatalima pa sila? I think so. Kasi, ulitin ko, gone were the days wherein our soldiers ay ma-involve pa yan sa destabilization, coup d'etat, withdrawal of support, whatsoever. Mas gusto ko ang A F P uh, kasi kung makikialam pa ang
Sa'kin ba yun may may taho? Gabi na, eh. Kay kay General 'no?
A F P, lalong maapektuhan ang ating bansa. Yung image natin sa ibang bansa, lalong babagsak ang ating ekonomiya, lalong, what's this? Mga foreign direct investors, mawawala. So, to me, ang armed forces, non-partisan, Protect the people at all times. So,
Ayun lang. Ah, sa madaling salita, base sa aking pagkakaintindi, bukod sa may nagtitinda ng taho <laughs> doon sa kay, kay General uh, Macañas natin, shoutout po sir, lagi ko po kayong pinapanood. So ibig sabihin, ah, itong si B B M nagpatawag ata ng uh, parang panunuyo sa mga sundalo natin na wag bibitaw. Eh, ba't niya sinasabi yun? Inaano ka ba? No? Ba't niya sinasabi yun? Natatakot ka ba na baka bumitaw yung mga yan? Kung pinatawag sila, kung tama yung sinasabi ni General Macañas natin, pag pumunta dyan yan, eh baka pwedeng mabigyan niya ng pamasko. Eh lalong hindi talaga yan aalis sa pwesto niya. Pero kung nakikita na may mali, please lang mga sir, ipaglaban natin tong Pilipinas. Sana ho, wag natin sirain yung pagiging propesyon ninyo, wag niyo sirain na mas mahal nyo pa rin sana yung taong bayan kaysa sa iisang tao lang. Kasi para naman sa lahat to, hindi naman para para sa iisang, hindi naman para sa individual, di ba? Itong pinaglalaban natin para sa atin, hindi lang sa iisa. Sana po mga kapatid, manaig ang kabutihan laban sa kasamaan. Yan lang po ang gusto namin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Wala na po tayong oras at sana po kahit like lang, papindot naman po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.